Hi everyone! Dahil uso na naman ng bulutong, ito isi-share ko ang personal experience namin nung nagkabulutong ang anak ko.
So, hi everyone! This is uh, Mommy Ann, and today isi-share ko sa inyo yung experience namin nung nagkaroon ng bulutong yung aking anak. So, yung anak kong panganay na eleven years old, mag magto-twelve pa lang siya sa July, uh, nagkaroon siya ng bulutong nung time na magpe-periodic exam sila. Ang unang sintomas na sinabi niya sa akin ay, sabi niya, meron daw masakit sa ganto niya. So, sabi ko, ah, kulani yan, siguro magkakasipon ka. Tapos, kinabukasan sabi niya sa akin, ah, Mami, parang masama yung pakiramdam ko. Tapos, masakit yung ganito ko. Sabi niya, tapos may ganito ako, Mami. Ah, pinakita niya sa akin, merong maliit na ganon na butlig. Sabi ko, hala, ano yan? Di tiningnan ko na. Pagkatingin ko, sabi niya, Mami, meron pa ako dito. Tapos may tinuro pa siya. Sabi ko, hala, bulutong yata yan. Eh, sakto, um, exam niya, periodic exam na nila. Sabi ko, sige, after niyang mag-exam, half day lang kasi yung exam, pa-check up na agad. So, sinamahan agad siya ng mother ko and kinonfirm nga ng pedya na chicken pox siya. Tapos, niresetahan lang siya ng um, gamot. Ito yon, binili agad siya ni mother. Si mother yung kasama niya magpa-check up. Ito, Immunocin. Yan. Tapos, itong isa is itong cetirizine para sa kate. So, I guess pag nagpa-check up kayo, ganito rin yung ibibigay sa inyo. Yan, ganito rin yung irereseta sa inyo. And itong Immunocin, hindi ko siya basta mabili sa mga generic lang. Tsaka ibang, sa ibang mga pharmacy dyan sa tabi-tabi. Sa Mercury lang siya na kabili si mother. Sa Mercury lang siya merong available. Yun. Tapos, um, parang hindi siya mabibili kung walang reseta. So, pagka may sintomas na parang bulutong yung sa anak nyo, ipa-check up nyo agad. And ganito rin siguro yung irereseta sa inyo. So, kung gaano naman tumagal yung bulutong ng anak ko is halos one week or one week na bago pa siya nakapaligo. So, bawal siyang liguan. Ang sabi ng pedya daw ay pwede siyang punas-punasan. Ang ginawa ko na lang, uh, pinagagamit ko na lang siya ng wipes para linisan yung katawan niya dun sa mga part na walang mga uh, butlig or yun yung bulutong. Pagkatapos nun, may exam pa kasi siya kinabukasan, tapos may exam pa rin sa susunod na araw. So, bali tatlong magkakasunod na araw yung exam niya. Kaya, hindi muna namin siya pinakain ng malansa para hindi siya sumikal, kung tawagin, o dumami. Kasi di ba ang purpose is para palalabasin lahat siya para uh, matapos na. Matapos na yung vi- virus. Pagka lumabas na siya lahat, mauuwi na siya sa pagtuyo, tapos pagaling na. So, inantay muna namin na makapag-exam siya nung pangatlong araw na. Saka namin siya pinakain ng itlog, nilagaan ko agad siya ng itlog. Tapos siya, nung lumabas na lahat yung mga butlig-butlig, yung bulutong niya, sabi niya sa akin din na makati, makati-kati daw. Um, hindi niya daw maiwasan minsan kamutin. Ngayon, um, Yun nga, eto, yung al- Allerta o yung Allerkid pala, cetirizine, hindi ko siya pinapalihan ng painom talaga. Pati din yung Immunocin. So, yun lang naman. At saka, nung pinaliguan na namin siya, nung ikapitong araw o ikawalong araw, nanghingi ako ng dahon ng kamyas, tapos pinakuluan ko. So, nung pinalamig ko na, yun ang pinapaligo ko sa kanya. Uh, dinagdagan ko na lang ng tap water. So, naniniwala rin kami na totoo nga yung kapag pagaling na, mas doon siya nakakahawa. Though hindi naman kami nahawahan kasi ako nagkaroon na naman ako ng bulutong before. At pag nagkaroon ka na raw ng bulutong once in your life, hindi na yun mauulit. Once lang siya mangyayari. So, yun. Um, kampante ako na, na hindi ako matutubuan. Pero yung iba naming kasamang bata dito sa bahay is, sabi ko, huwag magpapawala ng vitamin C. Para kung sakali na magkaroon sila, kasi nakakahawa naman talaga, um, ready yung katawan nila. And doble ang ingat natin, lalo kung mga baby, yung magkakaroon ng bulutong, lalo na yung mga hindi pa nakakapagsalita, yung mga infant pa. Yan. So, doble ingat tayo and as much as possible, ipa-check up agad natin para maresetahan agad nitong mga gamot na katulad nito. Yan. Okay, so that's all for this uh, video. And comment lang kayo kapag may question kayo. Okay? Thank you for watching and see you on my next vlog. Bye-bye!